Hindi nila alam, meron dito twenty thousand. Galing naman, sayang naman to. twenty K. twenty K.
Diba?
Sayang naman to.
Hindi mo ko sino yan.
Ay, itong twenty K. Eh, meron akong challenge sa All-Star. Actually, wala pa sila dito. Mamaya tawagin ko sila isa-isa. Meron akong isang libo dito. Kung ano mapipili nila dito, sa kanila na. Pero hindi nila alam, meron dito twenty thousand. <laughs> Pero sure ako, mapipili nila one K. Tara dito, bilis! Money! <laughs> Maka na! Isang libo, boss. Pag nalaman mo kung nasan to, sa'yo na.
Promise?
Oo.
Sige.
Oh. Oh, ayun naman. Bilis.
Nangangati pa naman kamay ko.
Iniwan mo yung mga kasama mo doon para dito.
Tinawag mo ako eh.
<laughs> Hindi ka lumalapit talaga agad. Game.
Isang, isang libo lang.
Sundan mo ah. Gumanon ka kahit. <laughs>
<laughs> Okay lang.
Teka, teka, teka.
Okay lang.
Okay, okay, okay. Titignan, titignan.
Go!
Lagot mo na!
Go!
Uy! Pili.
Target locked.
Magkakamali yan.
Nakakanang, kagaling naman. Sayang naman to. <laughs> twenty K. Huwag mo sabihin sa iba, gag. Ay, sige. Huwag mo sabihin sa iba. Huwag mo sabihin sa iba. Parang kamali din sila.
Pwede ulit.
Hindi pwede, gagi. Huwag mo sabihin sa kanila. Tawagin si ano, tawagin si tawag dito, si Petty.
Kung mo na lang sila. Okay.
Six and a half hours later.
Patron.
Bilis eh.
Ito ka muna, bilis. Isang pera.
Hmm.
Siyempre. Tangina. <laughs> Yayo na yayo niya.
<laughs> Well friend yan!
Bakit? Ito ka dito, bilis. Dito ka. Huwag mo tuto... Huwag mo ano?
Di ko natulungan.
Huwag mo tutulungan. Isang libo. Pag nakita mo kung nasan to sa cup na to, sa'yo na.
Oo!
Hmm.
Uy!
Yayo na yayo ka.
Skincare yun!
Skincare. Walang date. <laughs> Nakatitig agad. Tangina mo ka.
Ganun talaga pag di na ako importante.
Sabay na sa baso. Ah, ganun pa eh.
Ayan, alam ko yan eh. Diyan ako magaling eh.
Game.
Game! Game!
Sa libo.
Target locked.
Oh! Sabi ko sa'yo eh! Isang libo to eh!
Sayang naman to.
Akin to si!
twenty K. twenty K.
Ulit! Ulit! Ulit!
Wala, sa'yo na yan. Sa'yo na yan, ayos ka.
Ulit! Hindi mo sinabi.
Sa'yo mo.
Dito ka nakatutok! Ayaw mo tumingin sa mga mata ko! Ayaw mo tumingin sa mga mata ko!
Wala kayong communication. Si Joanna. Parang si Joanna. Masarap ulo yun eh. Te!
A M.
Pare, tumatawa.
Uy, pera yan! Ang bilis yan.
Ay, wait, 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 tara dito, tara dito, tara dito. Panoorin mo si Joanna kung gaano kagaling magpaalog.
Pera yan ah. Hmm, isang libo lang yan? Hmm, Isang libo lang yan?
Ano?
Magpaano? Magpaano?
Magpaalog.
Meron ba?
Wala.
Ano?
Ay, ganun.
Isang libo lang? Ay, joke lang. Nagtanong mo lang.
Ah, ano, ikaw lang pinakamalaki, pero Joanna ka?
<laughs> Best friend ah.
Feeling, oh. Pag alam, mm, sige.
Best friend. Gusto mo na, parang para na ako eh. Gusto mo na, parang para na ako eh.
Oo, oh, alam ko. Tangina mo.
Samgyup yan. Bilis, oo.
Samgyup yan ah. Pag nalaman mo, nasa to sa'yo na to.
Okay. Gusto mo na! <laughs> Bilis na, pre!
Parang perang po. Gustong gusto kita nakikita natatalo sa lahat ng bagay.
Mm. Okay.
Mukha, sabi niya. Sabi niya.
<laughs> Gusto mo!
You know? Mm.
Target locked.
Eto. Wow! <laughs> Akin na to, akin na.
Oh, sa'yo na.
Akin na.
Sayang naman yung twenty K. <laughs>
Pare! Pare! Akin na yan!
Ano, okay na yan? Bakit? May pinagsama ka din.
Isang libo lang.
Totoo sa inyo.
Nasa labas, nasa labas.
Two moments later.
Hey! Hello, my loves. Di ba tagay niya?
Mo, bilisan mo.
Bakit ano meron?
Ayoko na sa mukha mo. Next. <laughs>
Boss, pawisan ka na. Ano meron?
Alam, hindi ko alam.
Bibigyan ka ng salapi.
one K.
Akin na.
Sarap. Tanga, hindi.
Siyempre, sino may-ari?
Siyempre may challenge.
Challenge pa?
Wala mo kung nasa to.
Basic sa akin yan.
Pag nalaman mo nasa to, sa'yo na to.
Kahit nakapikit ako, di malalaman ko yan kasi am amoy ko yan eh.
Kita mo yan? Game.
Dito.
Mm.
Sige.
Huh? Tingnan mo yung mata niya. Kaya na, ano, tingnan mo yung mata niya talaga. Nalalaki na si Puso.
Siyempre, boss, one K yun eh.
Hindi, nakakaano, parang may pas talaga na hindi ko alam pag game. Huwag kang dumikit masya. Baka mamaya magbulong-bulong ka dyan eh.
Oo.
Oo.
Kahit hindi niya ako bulungan, alam ko na yan.
Promise?
No?
Target locked.
Ato.
Ano?
Oh. Diba?
Sayang naman.
Tangan yan!
Hindi mo kasi yan.
Akala ko ba naamoy mo to? Oh, hawak pa eh.
Loob sinabihan mo ko.
Mas madami yan!
Oh, akala ko ba naamoy mo? Tanggalin natin lahat ng katangahan. Katangahan, katangahan, katangahan.
Ay, walang tatagdag.
Twelve seconds later.
Pera, oh, pera, oh, pera, oh, pera, oh. Pera. Na, maupo ka na.
Ayaw mo pera.
Maupo ka na.
Oh, ay, palaro si ate. Bibigyan ka pera.
So, one K.
Bigay. Oo.
Pag na...
Gusto. Pera, oo.
Tama na!
Game na, game na. Pag nahulaan mo ko nasan to, sa'yo na to.
Galingan mo. Galingan mo kasi kami lahat nanalo kami.
Bobo ka eh. Gagalingan ko talaga.
Galingan mo. Galingan mo.
Bobo ka pala eh.
Teo! Teo!
Ano naman din.
Nananakit
Ginadaan sa laki. Hindi mo bawalin.
Mamaya yan sa akin.
Nananakit, ganyan lagi yan eh.
Eh. Eh.
Lagi ang inaano.
Inaano ka lang para manalo ka.
Amo!
Teka lang!
Tama na!
Tapos, malaman mo kung nasan to. Sa'yo na.
Oh! Oh! Dali lang yan.
Oo. Siyempre, git
<laughs> Gusto ko yan eh. Galingan mo ha.
Hindi! Tingnan mo. Mais ka dyan. Inaasar ka namin. Tangay na. <laughs> Sipat na sipat eh.
<laughs> Hati-hati tayo ha.
Oo. Hindi mo na alam ano. Oo.
Tagto two age kayo ha.
Mais ka! <laughs> Nasaan?
Target locked.
Ay, ano nga?
<laughs> Naisa kita no. Yan.
Ito. Okay. Sayang naman tong twenty K.
Kasi kami sinasabi kami, kami.
Okay na yung one K. May pasok ka bukas, di ba? Baon mo yan.